Guys, andito si Gab, si Mig, mamimitas ng grapes. Kasi ang daming bunga ng grapes. Yan. Ito, Mig, picture kita, Mig. Oh, yan oh. Wow, daming grapes oh.
Para hindi maiba yung panglasa niyo sa juice.
Wow.
Balik kaya tayo pastor, botang mga umunyon nyo. Ah, balik kaya tayo pastor, botang mga umunyon nyo.
Me, tingin. Lakad ka.
May lasing tayo lang.
So cute.
That's good. Ay. Yaman eh.
Tikman niyo po, ma'am.
Sige po, ma'am.
Hindi mo man tinikman eh.
Ano naman eh? Yaman yung guyabano.
Yan, tama. Uy, Gab! Uy! Taga-biye.
Guyabano na.
Ano yung taga-biye?
Tinagay mo kami kuya pag nalasing kami.
Kuya, wine yan?
Tagay.
Juice pa lang.
Ah, juice pa lang pala. Mangosteen perfect.
Pag ano guyabano man yaman din.
Ma. Ay, ay, mangosteen man yan.
Kapat, pahiram mo ng baso si Mig. Ubusin mo na.
Yaman yun yan.
Yan.
Bawal ata yung baso niya.
Pwede yan.
Kuya,
Diyan ito to si Mig.
Eh, papa dito, ma'am.
Ay, muna akong guyabano.
Blueberry.
Blue? Eh, blueberry ka no?
Blueberry cheesecake.
Bigyan mo muna kay Mig. Kay Mig muna gab.
Marami ang one yan, sir. Tsaka hindi yan maalat.
two hundred to, ma'am.
Hindi ko ito natikman, blueberry.
May free kayong dalawa pag isang buto ay isang box, ma'am.
Sarap.
Pwede kayong mag-invite.
Mangosteen.
Siya magkano?
Hmm. Ba, please lang po, bawal maghugot. Salamat po. O bawal lumuhod. Picture picture lang tayo, Mig. Daming ubas pala dito, Mig. Mig, ano yung masasabi mo, Mig? Mig. Buhatin kita.